Natnat! Natnat! Nathan! Nathaniel! Lumabas ka na dito! Tanghali na! Joanne, gisingin mo na nga yung kapatid mo at kakain na.
Opo, Mama. Kuya! Kuya, gising na! Kuya! Gising na! Kuya!
Oo na!
Oh, pinatay mo ba electric fan doon?
Oo.
Magtipid-tipid ka naman, alam mo mahal yung kuryente. Maliligo ka na ba?
Oo, kaya nga nandito ako eh.
Magtipid-tipid ka.
Sige lang.
Mahal ang tubig ngayon!
Eh, pre, ito na. Oh, ba't nagmamadali ka?
Traffic kaya.
Traffic?
Tara na!
Ah, ganun ba? Ba't di ka mag-M R T? Ano?
Pre, M R T! Di mo ba alam napakahaba ng pila dun?
Ano ka ba? Pipila ka lang, tamad-tamad dito. Ay, ganun ba? Tara, tara na.
Yak, Dad! Kadiri!
Ano na naman problema mo, anak? Grabe, pinayagan na kita maging bakla tapos sabay arte-arte ka pa ng ganyan, naglalakad lang tayo.
Ano ba ginagawa natin dito, Dad? Naglalako ng mga kapwa mo baboy dito.
Loko ka! Grabe, syempre naglilibot-libot ako dito kasi trabaho ko, mayor ako. Bahala ka nga dyan.
Dad!
Tara, tara. Ay, dito nga klase ko, ma.
Magandang umaga po!
Magandang umaga po.
Oh, andito pala kayo. Sige po, upo muna kayo.
Salamat Eh, Joanne, tara sa...
Ako dito kayo. Good morning po. Magandang araw po.
Dali po na.
Tabi tayo, Junie.
Uy, maging gentleman.
Junie! Excuse Junie!
Hindi gentleman tong taong to.
Hindi naman siya man eh.
Ay, sorry, sorry.
Girl siya.
Girl siya.
Oh my gosh.
Aray!
Asa si Oscar?
Ay, dito pala ako.
Ben, dito ako, Ben.
Nagkasya kayo, kami hindi.
Uy guys, may tanong ako.
Oh.
Junie, may tanong ako sa'yo. Bakit mo nga pala naisipan lumipat dito sa Maynila?
Isa kami kasi sa nabagyo sa Yolanda.
Ulit.
Tsaka, di ba, nabagyo nga, nasira yung bahay namin. Alam mo naman yung mga tao doon, laging na sinira ng mga kalikasan tulad ng puno, nagtatapon ng basura. Kaya patuloy kami, kahit na hindi kami nagtatapon tsaka nagpuputol, nadadamay kami. Kaya yung mga ano doon, nasira lahat, nabagyo kami. Kaya napagdesisyon na namin na lumipat dito, tsaka nagbabas, nagbabaka sakali kami baka makabawi kami dito sa Maynila, tsaka makapag-aral na rin na maayos.
Uy, ikaw naman, Sarina, bakit mo naman naisipan na lumipat dito sa Maynila?
Kasi ano, yung mga magulang ko, hirap na hirap silang kumuha ng trabaho sa ano, probinsya. So, nag-desisyon kami na lumipat dito para magbakasakali na makahanap ng magandang trabaho dito. Kahit naman di kagandahan, basta may trabaho. Hindi tulad pag sa probinsya, ang hi- magsasaka na nga lang, ang hirap pang pumasok. Kaya ganun, na- naisipan namin lumipat dito.
Hmm, ganun pala. Ba't mo naisipan na lumipat dito sa, ano, Maynila?
Kasi mahirap yung buhay sa probinsya. Although nakakabigay naman yung gobyerno ng pera para sa paaralan, para makatulong sila, pero hindi pa rin sapat yun para, syempre, ang daming kulang ng mga upuan, mga rooms, tsaka ang layo pa ng mga eskwelahan namin doon. Grabe, milya-milya halos ang lalakarin namin. Hindi man literidad, pero ganun pa rin yung kahirap. Kaya naisipan ng magulang ko na dito na lang kami muna sa Maynila para kahit papaano magkaroon kami ng pag-asa.
Ito pangalan sa lugar natin eh, kaya di umuunlad to eh. Yung mayor natin, si, ano, si Mayor
Sino ba yun?
Ryan Torino?
Torino.
Ay, si Torino.
Oo!
Ay, yung Ah!
Mataba! Ay, nako, grabe.
Ay, yung may anak siyang ano, yung malandi.
Oo!
Oo, yung Grabe siya!
Yung, yung baklang yun!
Arte!
Grabe!
Baka nga kasama pa yung sa Napolis eh.
Wait lang, nag-iinarte yun eh.
Kaya nga.
Sadya namang kurap na yung tatay kung makapag-inarte, kala mo nung kung sino.
Oo nga! Tapos makabili pa ng makeup sa mall?
Ah, so you mean, kaya lang siya yumaman, kaya lang siya naging
Tsura ng baklang yun.
Akala mo babae.
yumaman. Ay, wait lang, kaya siya yumaman kasi dahil corrupt yung tatay niya.
Oo, ganun.
Oo, ganun yun eh.
Ang hilig mag-makeup.
Alam mo, kamag-anak siguro sila din na Polis.
Pinagmamalaki niya yung cellphone niyang malaki.
Oo.
Oo, yung malaki.
Oo, akala mo kasi peke naman pala. Pera naman pala natin lahat yun.
Aray, China phone.
Ah.
Grabe ka kurap ng tatay niya.
Tapos
Ikaw, Shirley, ba't mo naisipan naman ditong lumipat sa Maynila?
Ganito kasi yan. Parang ang nangyari kasi, parang isa kami sa pamilya na walang family planning. Alam niyo naman, di ba, yung mga Pilipino, hindi sila marunong, ano, yung lalo na yung mga, ano, katulad naming mahihirap, syempre, wala namang masyadong ginagawa. So, yung mga magulang namin, pakasaya lang. <laughs> Eh yun, wala silang family planning.
Gag.
Alam niyo ba, labing dalawa kaming magkakapatid.
Dami ah.
<laughs> Gag.
Dami naman.
Oh, tama na.
Ay, dito papanganay pa ako. So, ang ano, ang hirap.
Maluwang na
Kaya, naglumipat kami dito sa Maynila. Kailangan ko kasing mag-aral ng mabuti para mapagtapos ko yung mga kapatid ko.
Ah.
Mahirap na kasi matulad sa iba na wala na kang family planning, hindi pa nagsisipag. So, yun. Mahi ang sakit nga lang din isipin na yung mga Pilipino hindi marunong mag-family planning. Kasi parang kung sino-sino lang yung aasahan natin kapag wala tayong family planning, di ba? So, wala, pag, wala na pag wala tayong maasahan, wala na. Wala na rin tayo maging kinabukasan.
Mm, parang si ano, si Nene.
Sino yun?
Sino yun?
Sa commercial?
Ah, yun.
Ah!
Ang kulit ng mukha ng bata eh.
Ako, nasundan na ni Toto. Grade two, walong taon pa lang. Apat na bata ang inaalagaan. Grade six, labing dalawa na ako. Kasing dami na ng pamilya ko. Sabi mo, pasensya na. Walang pera, kaya mag-drop out ka. Ina ko, sabi mo, kami mahal nyo. Ari ko, pati kayo nagplano. Sana hindi gutom at nag-aaral pa. Alaga't malusog ang buong pamilya.
O ikaw, James, ba't mo naman naisipan na lumipat dito sa Maynila?
So, ito na, papaliwanag ko. Kasi, mga galing ako sa Zamboanga. Um, ah, alam mo naman yung nangyari doon, di ba? Nagkaroon ng gulo, di pagkakaintindihan. Yung mismong, yung tipo na harapan ng bahay mo. Hindi naman mismong harapan ng bahay. Yung malapit sa ba- sa tinitirhan ninyo, may nagkakaroon ng barilan, yung sakitan, may mga dugo na umaagos, tumitirik, or leakage na yan, parang gas.
So makikita mo siya.
Oo. Hindi.
Harap-harapan.
Oo, nakikita ko nga. Si- Sa sobrang takot namin, siyempre, napagdesisyonan na namin lumipat dito. Siyempre, para sa akin nakakatrauma yun. Yun lang naman.
Mm.
Hindi nyo naman ako.
Mm.
Ay lang.
Akin na yan.
Grabe talaga ang nagagawa ngayon ng mga Pilipino, no? Bakit kaya ganito yung sa mundo natin? Ganito sa bansa natin? Tapos ganito yung, yung
Wala kasi tayong pagkakaisa.
Pati ba naman kasi, pati din ng Pilipino, dinadamay nila sa gulo nila eh.
ekonomiya natin. Oo nga, hindi sa kahit parang kasalanan din kasi natin eh. Kasi 'di ba, pansinin niyo mga mga dahilan niyo kung ba't tayo lumipat dito. 'Di ba? Yung sayo sa kalikasan, 'di ba?
Mga naghihirap.
Yung mga naghihirap, family planning. Eh kasi alam niyo naman 'di ba, parang ang nangyayari kasi sa mga Pilipino, hindi sila marunong magpahalaga. Sa tingin niyo, ano pang ipapamana sa atin ng mga mga ay ano ipapamana natin sa mga susunod na henerasyon kung ganito, ganito yung nangyayari sa bansa natin, 'di ba?
Mm.
Kaya yun.
May puno pa ba silang aakyatan?
Mm.
Ah,
May ilog pa ba silang
May dagat pa ba silang lalanguyin?
Ah, mga ganun,
so ano talaga yung tama
Mga
mga ganun.
sa
bata!
Ah.
inyo?
Pasok na kayo sa kusina. Luto na ang mga pagkain nyo.
Tara na, ay, tara na.
Uwi na tayo.
Una.
Ngayon sa bakuran ni Mayor Torino dahil maraming estudyante ang nagproprotesta dahil sa maling pamamalakad nito.
Tutol ba tayo kay Mayor Torino? Hindi! Hindi! Mayor Torino! Ibagsak! Hoy! Anong karapatan niyo na sabihin ng asawa ko, ha?
Ano ginagawa yung mga basura, laman ng lupa, mga tanim ng lupa?
Pagkatapos na mga ginagawa ng asawa ko sa inyo, ano sasabihin niyo, ha? Mga walang hiya kayo! Mga walang mga wala Mga wala!
Hindi kuripot ang tatay ko,
Mga walang utang na loob! Totoo yan! Totoo yan! Totoo yan! Hoy! Totoo yan!
Hoy, tarantado, ano ginagawa niyo dito?
Mga walang utang loob! Mga walang utang na loob!
Kurap, hindi ako kurap, loko kayo ah!
Ay, ay!
Kurap! Grabe kayo ah! Ano yung kurap?
Lahat ng kuripot!
Lol! Lol!
Pera namin wala akong pakialam sa inyo.
Umayos kayo!
Sa taon na po, wala akong pakialam, wala akong pakialam kayo.
Ba't ang payat na anak nyo? Ba't ang payat na anak nyo?
Asawa ko! Kayo! Mga walang hiya kayo!
Mga walang hiya kayo! Pinapakain namin kayo!
Oh, talaga! Mga baka nagtrabaho naman kami ah!
Mo! Andiyan lahat ng ano namin!
Umayos kayo ah!
Andiyan o!
Umayos kayo! Umalis kayo sa lupa ko!
Lahat ng pork barrel nakapunta dyan!
Ayan, nakalis na ako sa lupa mo!
Umayos kayo sa lupa ko!
Sa lupa mo, nakalis na ako!
Wala na akong masabi.
Malapit lang ako.
Amo?
Tapos na eh.
Ay kasi, yung tatay ko kurap daw eh. Wala namang ginagawang masama.
Pero totoo.
Tapos, sisisi nila kung bakit ang ganda-ganda ko raw. Eh, syempre, maganda ako dahil sa kuripot ng tatay ko.
Sinungaling! Sinungaling! Huwag niyo interviewin yan!
Tignan niyo, ang baba pa ng hininga nila.
Sinungaling yan! Eh, sinungaling!
Hindi ko, Diyos ko, hindi ko alam kung bakit ah, wala akong pakialam sa sinasabi nila.
Sinungaling! Sinungaling! Hoy! Sinungaling yan!
Basta ako, maganda ako.
Hoy! Bitawan anak mo! Hoy! Bitawan anak mo!
Wala akong pake.
Anak, tama na, anak! Tumigil ka! Tumigil ka!
<laughs> Harangan niyo ako. Yan, maraming salamat po. Yan, yun lang.